Ang kasaysayan ng wika ay isang mahalagang bahagi ng pag-unawa sa kultura at pagkakakilanlan ng isang lipunan. Sa Pilipinas, ang wika ay hindi lamang isang kasangkapan sa komunikasyon, kundi isang salamin ng ating kasaysayan, tradisyon at mga karanasan.
Noong taong 1792 ay inutusan ni Haring Carlos IV ng Espanya ang mga paaralan sa Pilipinas na ituro ang wikang Kastila sa mga Pilipino. Para mas madaling matutunan, iniutos din niyang palitan ang sinaunang baybayin ng alpabetong Romano na siyang ginagamit ng mga Espanyol. Ang layunin nito ay gawing mas pamilyar ang mga Pilipino sa kultura at wika ng Espanya at mas madali tayo o silang pamahalaan bilang kolonya. Sa panahong iyon, naniwala ang mga Espanyol na ang paggamit ng kanilang wika at alpabeto ay isang paraan upang mas makontrol ang mga Pilipino. Dahil gusto nilang ipasok sa sistema ng edukasyon at araw-araw na pamumuhay ang wikang Kastila, nang sa gayon ay mas madaling ipatupad ang kanilang mga batas at kultura. Taong 1897 ay kasagsagan ng Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya. Dito'y pinatupad ang saligang batas na Biak na Bato na nagdeklara ang Tagalog ang magiging opisyal na wika ng mga Pilipino. Ang layunin ng batas na ito ay gawing mas matatag ang pagkakaisa ng mga rebolusyonario sa pamamagitan ng paggamit ng iisang wika sa kanilang mga paghatid sulat at mga dokumento sa Katipunan. Sa pamamagitan ng Tagalog, nagkaroon ng mas malalim na koneksyon ang mga Pilipino sa kanilang adhikain at sa isa't isa na naging mahalaga sa kanilang laban para sa kalayaan.
Batas ng Bilang 74 na ipinasa noong 1901 sa ilalim ng pamahalaang kolonyal ng Amerika sa Pilipinas ay nag-aatas na gamitin ang Ingles bilang pangunahing wikang panturo sa mga paaralang pampubliko sa bansa. Ang layunin ng batas na ito ay upang mapadali ang integrasyon ng mga Pilipino sa sistemang pang-edukasyon na ipinapatupad ng Amerikano at upang magamit ang Ingles bilang pangunahing wika sa komunikasyon at pamahalaan.
Noong taong 1935, nagkaroon ng pagsusulong ng probisyong pangwika na magtatakda ng kikilalaning wikang pambansa. Sa pamamagitan ng Saligang Batas, 1935, ika-14 na artikulo, ikatlong seksyon, ang Pambansang Asembleya ay naatasang gumawa ng hakbang tungo sa paglinang at pagpapatibay ng lahat ng wikang pambansa, salig sa isa sa wikang katutubo. Noong ika-13 ng Nobyembre ng 1936, Ipinatupad ng Batas Commonwealth bilang 184 na nagtatag sa Surian ng Wikang Pambansa or SWP na may tungkuling magsaliksik ng mga diyalekto sa Pilipinas bilang magiging batayan ng wikang pambansa. Noong 1940, sa bias na kautosang tagapagpaganap bilang 263, ipinahintulot ng Pangulo na ipalimbag ang A Tagalog-English Vocabulary at Balarya ng Wikang Pambansa.
Noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, partikular na noong Hulyo 1942, nagkaroon ng pagbibigay diin sa paggamit ng lokal na wika, lalo na ang Tagalog. Ang layunin ng mga Hapon ay alisin ang impluwensya ng wikang Ingles na pangunahing ginagamit ng panahon ng mga Amerikano. Dahil dito, mas maraming akda ang naisulat sa Tagalog at sumigla ang panitikang Pilipino. Bahagi ito ng mga layunin ng mga Hapon na palakasin ang pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa kanilang sariling kultura at wika, habang binabawasan ang impluwensya ng kanluran sa bansa. Inudyok nila ang mamamayan na gamitin ang Tagalog at iba pang lokal na wika sa edukasyon, pamamahayag at opisyal na komunikasyon bilang pagsalungat sa wikang Ingles na itinuturing na simbolo ng kolonyalismo ng mga Amerikano.
Noong ika-4 ng Hulyo 1946, ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang 70 na nagpapahayag sa wikang na isa sa mga opisyal na wika ng bansa. Marso 1954, nilagdaan ni Pangulong Magsaysay ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika simula Marso 29 hanggang Abril 4. Ika-23 ng Setyembre 1955, inilapat ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19 sa biyas na proklamasyon ng bilang 186 bilang pagkikilala sa kaarawan ni Pangulong Manuel L. Quezon na tinaguriang Ama ng Wikang Pambansa.
Noong 1973, ang Artikulo 14, Seksyon 3 ng Konstitusyon ng 1973 ay nagsasaad ng isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng wikang pambansa sa Pilipinas, ang pormal na pag-aampon ng isang panlahat na wikang pambansa na tatawaging Pilipino. Ang probisyon na ito ay naglalayon ng palakasin ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagtataguyod ng isang karaniwang wika na magagamit ng lahat. Noong 1974, ang Kautusang Pangkagawaran bilang 25 na ipinatupad noong 1974 ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Ito ay nagtatag ng isang patakaran ng edukasyon bilingual kung saan ginagamit ang parehong Ingles at Pilipino bilang wikang panturo At pagkatuto sa lahat ng antas ng edukasyon. Noong 1987, ang Artikulo 14, Seksyon 6 ng Konstitusyon ng 1987 ay nagtatakda ng Filipino bilang wikang pambansa ng Pilipinas. Kasabay nito, pinagtibay ang patakarang bilingwalismo sa pamamagitan ng pagtuturo ng parehong Filipino at Ingles sa mga paaralan.
Itinatag ang Komisyon ng Wikang Filipino o KWF ayon sa Batas Republika bilang 7104 noong Agosto 14, 1991. Inilipat ang Linggo ng Wika tungo sa Buwan ng Wika ni Pangulong Fidel V. Ramos 2000 noong 1997. Noong 2000 naman, ipinatupad ang MTB-MLE sa mga mag-aaral sa preschool hanggang sa ikatlong baitang alinsunod sa kautusan ng Bilang 74, 2000 ng Kagawaran ng Edukasyon na bahagi ng edukasyon ng K-12.